Yo, what's up? Sa mapagpalang araw sa inyo lahat mga G, kamusta po kayo dyan, ha? Yun, no? Uh, mabalita ngayon eh. Mabalita yung battle ni uh, MHOT tsaka ni J BLAQUE. Yun. Uh, marami nagtatanong. Uh, siyempre tayo, isa ring uh, hip-hop, isa rin tayong uh, uh, artist, kumakanta. Ngayon, kung magkakaroon man ng, uh, kami ng uh, konting paliwanag para sa battle nila, kung tatanungin nyo kami, ako bilang si Esse ng one eight seven Mobstaz, Mob, uh, para sa akin, yung battle, napakaganda eh, parehas, parehas matindi yung naglaban eh. Napakaganda nung binigay na sabong eh, nung uh, nagpapalaro niyang uh, pang, P S P, pangil sa pangil. Napakaganda, napakalupit. Ang tagal kong pinanood yung battle eh. Ano, hindi ko na, nawala yung video eh. Pero ang ganda ng battle. Magaling. Pareha sila magaling. Para sa akin, pareha sila magaling. May mga M C naman dyan na actually, marami naman tayo M C sa Pilipinas. Marami naman tayo. May kanya-kanya tayong uh, opinion. Pero, sa totoo lang, kung uh, aaralin natin lahat, ako, aral para sa sarili ko, baga, opinion ko lang to sa sarili ko ha. Napansin ko kung bibilangin yung lines, yung mga binitawan, yung linya, alam nyo, parehas matigas yun eh. Kaya nga, nag, ang galing ng pagkakahurado, kung sino yung naghurado, siguro tamang-tama lang medyo bira nila. Kasi three two. Ang hurado three two, nanalo daw si MHOT. Ngayon, para sa akin naman, inuulit ko, parehas M C magaling niya, si J BLAQUE, J BLAQUE, tsaka si uh, MHOT. Parehas magaling. Uh, na, na, nakita ko mga battle, ang lulupit ng laman, yung, yung mga yung libro na binitawan nila nung binuksan, ang lulupit. Ang lupit ng mga laman, ang gaganda. Yung mga linya, ang ganda. Lalo si MHOT. Kaya para sa akin ha, nakita ko konti lamang ni MHOT talagang pag sa linya. Ngayon, siyempre, dayo ka. Alam mo naman sa isang dayo, minsan yung crowd talaga yung magdadala dyan. Uh, dinadala ng crowd yung isang tao. Pero, hindi lang sa crowd eh. Nakita ko rin yung banat ni J BLAQUE. Talagang ano rin. Talagang ano, pambangga rin talaga eh. Pambangga rin talaga sa mga binitawan ni MHOT eh. Kaya lang, iba lang talaga yung nilamang. Konting-konti lang talaga yung nilamang eh. Kaya siguro kung magkakaroon sila ng uh, rematch, maganda yan. Maganda mangyayari kung meron sila rematch. Uh, abangan natin yan. Ako, isa sa abangan ko yan. Saan man siguro Manila ganapin, eh talaga manonood ako kasi pinag-aralan ko yung binitawan ni J BLAQUE. Ang ganda. Sobrang lupit ang mga linya niya.
Lupit. Na yung narinig ko naman yung kay MHOT, yan, sobrang lupit din. Kaya kung bibilangan naman ng linya, konti lang ang nilamang ni MHOT. Kaya para sa akin siguro si MHOT ang nanalo. Kaya lang, iba rin talaga yung binitawan ni J BLAQUE. Talagang pang ano rin, matindi rin. Eh siguro pare-parehas naman ni M C yan, si J BLAQUE, si MHOT. Maintindihan naman nila si J BLAQUE siguro nadala lang ng crowd kaya nagkaganon. Pero suma total, parehas magaling. Wala akong masabi ha, masasabi ko lang, mabuhay kayo. Kung magre-rematch kayo, mas tindihan ninyo para makita ng ibang M C. Kahit ako nakakakuha ng idea sa inyo. Kaya napakaganda, lagi ako nanonood. Ha, pangil sa pangil. Kahit yung flip top o kahit anong, kahit anong battle, uh, street battle, yon, napakaganda. Kaya wala akong masabi. Kaya MHOT, J BLAQUE, uh, mabuhay kayo. God bless sa inyo. Panalo kayo sa buong uh, Filipino rap. Yon, panalo kayo para sa kanila at syempre para sa amin. Yun. Congrats sa inyo ha. Yon. Peace.